Mga bossing, magandang araw mga bossing. Update ko kayo sa aking mga first batch sa local mga bossing na nakatali na sa cording area. Ito po ang hawak mga bossing. Ito po ay isang uh, sweater Gilmore. Gilmore cross sa five K po. Bale, ito po mga bossing, heavy na po ito sa Gilmore mga bossing. three fourth Gilmore, one fourth five K po mga bossing. Ayan po mga bossing. Napaganda. First batch po sa local mga bossing. Bale, ito po, six months old na po mga bossing. Ayan o. three fourth Gilmore, one, uh, one fourth five K po. Banded ng double face at saka tagba mga bossing. Ayan po mga bossing. six months old po mga bossing. Ito yung first batch namin sa local mga bossing. Napakagwapong manok mga bossing. Palakarin ko po mga bossing ha. Para makita niyo ang postura mga bossing ko. Ayan po. Hmm. Masum oh.